Handang mag-sorry ang TV host comedian na si Vice Ganda sa male searchee na sumali sa Expecially For You segment ng It's Showtime. Nabash kasi ng labis-labis ang searchee na si Axel Cruz dahil sa umano'y pagtatangka niyang halikan ang female searcher na si Maria Christine nang matanggal siya sa pagpipiliang contestants. Binigyan ng chance si Axel na magbigay ng message kay Maria Christine pero bago nga siya magsalita ay nilapitan muna niya ang searcher para makipag-high five. Pero nang bigla niyang ilapit ang mukha niya sa face ni Christine at akmang hahalik, biglang nagsalita si Vice Ganda, "Oy, hindi pwede yun, that's bad. Don't do that, you ask for permission, alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo, don't do that, hindi ka pwedeng biglang nagnanakaw ng halik," ang warning ni Vice. Kasunod nito, naging usap-usapan nga sa social media ang ginawang paninita ni Vice sa nakaw na halik na eksena sa kanilang programa. Agad namang nagpaliwanag si Axel last Saturday, June 1, sa pamamagitan ng Facebook, at nilinaw na hindi niya ninakawan ng halik si Christine. Kalakip ang screenshots ng mga mean comments against him, ang kanyang mensahe para sa lahat ng bashers at haters: "Hello everyone, gusto ko lang i-clear at i-clarify about sa segment ng It's Showtime ng Expecially For You. Una, sumali ako for fun lang, then go with the flow sa mga kulitan at asaran, tapos nung time na magmi-meet na kami nung girl, yung mga hindi niya pinili ay papalapit pa lang ako ay nakahanda na umapir ang kamay ng girl sakin. Then nag-apir kami, after ng apir is shake hands ko siya, ang gagawin ko dapat ay yung ginagawa ng karaniwan, it's a bro code, after shake hands dikit balikat, e umiwas si girl. Akala niya kikiss ko siya or beso again, I am not intended to kiss her, and yung angle ng cam akala hinatak or pinilit ko, nakaupo po siya nun hindi maabot kaya ganun ang nangyari. After that, Mimi Vice call out na bawal daw ang ginawa ko, to try ang kiss or nakawan siya ng halik, na blanco na ako nun, di ko na alam gagawin ko," paliwanag ni Axel. Patuloy pa niya, "Gusto ko lang malaman nyo ang side ko, hindi yung kung ano yung nakita at napanood nyo ang pinaniniwalaan nyo. And please stop sending me and posting threat and bad words, stop posting uncut version of video para lang mag-viral, thank you sa mga nagsusuport sa akin at pinaniniwalaan ako. I am sorry if may mali man ako nagawa or mali sa paningin nyo, pero para sa akin it's just like a bro code, and kay ate girl sorry kung nagulat ka or na-feel mo nakikiss kita, hindi ko intensyon yun.
And to the whole cast of Showtime, super grateful to be part of this segment, thankful pa din ako lalo na kay Mimi Vice, please stop bashing her, nagulat lang din siguro siya, sabi pa ni Axel. Ni-repost naman ni Christine last Saturday ang kontrobersyal na segment sa TikTok kalakip ang edited video.
Hi guys! Ako nga pala si Christine. So, kanina, pagising ko, nakita ko tong video na to. Tapos, nabasa ko sa comments na yung iba galit. Tapos yung iba naman, naiintindihan talaga na nakikita nila na wala naman talagang ginawang mali si Axel. Ang totoo po kasi niya, wala naman po talagang balak si Axel na ibeso ako. Tsaka hindi ko talaga naramdaman na gusto niya akong ibeso. Kasi po ang nangyari, 'di ba, inapiran ko siya. Tapos, parang gusto niya akong ihag. Tapos, since nakaupo ako, ang awkward ng position. Ang feeling ko kasi na gusto niyang gawin, ihag niya ako, tapos itatap niya yung likod ko. Parang comfort, ganun, parang tropa, igaganyan niya. Kaya yun, yumuko siya. Nabanda dito, kasi itatap niya nga siguro ako eh. Parang magtropa. Sa pagtropa, di ba? Pag, halimbawa, yung tropa mo, malungkot. Ganun ka magano, di ba? Okay lang yun, be. Ganyan. Tapos, di ba, yung posisyon na yun, parang na-misinterpret ng mga host yun. To clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik na nangyari. Parang comforting lang po talaga since emotional ako nung segment. Ayun po. Pero in fairness po kay Meme Vice, ramdam mo talaga yung concern niya sa mga ganong bagay. Pero gusto ko lang po talagang linawin na wala pong nakaw na halik na nangyari. Concern, parang ano lang talaga, gusto niya talaga ako i-comfort, ganun. Dahil lang sa position na nakatayo siya at nakaupo ako, na misinterpret lang po talaga siguro ng mga host yun. Ayun, pasensya na din po, lalo na kay Axel, sorry. Sana, maging okay ka. Pasensya ka na kung nangyari yung ganito.
Samantala, sa kanyang ex-account, nag-issue ng maikling statement si Vice about the issue, "Sorry na mali ang reaction ko, ang dating kasi sakin at sa ibang nandun, e na-off si girl na sinunggaban siya ng halik and I thought na she felt violated, since hindi naman pala, I will apologize to the guy," aniya pa.
Hello guys, ako nga pala si Axel. I just want to clarify lang sana yung nangyari kahapon sa segment ng Showtime, yung Especially for You. Kasi eto yun, yung syempre hindi ako napili. Lalapit na ako kay Christine, syempre si Christine nakaamba na yung kamay niya na appear. Ginawa ko, nakipag-appear ako sa kanya, tapos hinawakan ko yung kamay niya. Ang balak ko talaga sana ay bro code. Yung bro code na yun, yung After na shake hands, yung didikit yung balikat sa balikat tapos tap sa likod yung kamay. For comfort, ganun. Kung kunyari may kakilala kayo, may kaibigan kayo, ganun. Eh sa akin, mali ko kasi, hindi ko naman siya kasi kilala. Pero ganun talaga kasi yung parang nakasanayan ko sa aming mga magtotropa. After nun, yung pagkaano ko ng tap niya, ang mali lang kasi dun, yung sa angle ng cam. Ang kala kasi, halikan ko siya. Hindi ko intensyong halikan si Christine. Ang gusto ko lang talaga yung bro code. Tapos, syempre, hindi siya komportable sa bangkuan niya nung oras na yun. Kasi mali talaga yung bangko. Kailangan mo talagang yumuko para mapalapit sa kanya. Ang ano kasi dun, kala sa angle ng cam, halikan mo siya. Doon, tas nagsigawan sila, may vice, ganyan. Ako na blanco na ako, syempre, tas napatingin ako sa mga audience. Parang feel ko talaga, sobrang napahiya ako kasi madedemanda ako na wala naman akong masamang intensyon. Tapos ayun, yung feel na gusto kong mag-walk out o kaya umiyak na lang, ganun. Pero hindi ko ginawa. Naging ano pa rin ako, parang matatag pa rin ako sa harap ng camera para kunyari hindi ako nasaktan. Pero deep inside sobrang sakit. Ulitin ko po, uulitin ko po, hindi ko po talaga hahalikan si Christine ng time na yun. Walang nakawang halikang naganap, wala po. Ang naging ano lang po kasi talaga dun, yung angle ng cam, tsaka reaction po ng mga tao na feel nila, nagsigawan kasi sila nun eh. Kala nila halikan ko, pero hindi po talaga. And then parang na ano talaga ako sa pagsigaw ni Meme Vice, doon na ako na blanco. Kaya wala na ako nasabi nun, parang na-speechless talaga ako nun. Pero sana po sa mga nagbabash po dyan, yung mga nagko-comment ng hindi maganda, stop na po natin yan kasi nakakasakit na din po kayo. Ang hirap din kasi sa social media, yung mas pinaniniwalaan nyo yung napapanood nyo at nakikita nyo. Hindi nyo inaalam muna kung ano yung totoong nangyayari bago kayo mag-post ng kung ano-ano. Tsaka hindi nyo alam kung nakakasakit na kayo, ganun. Gusto ko lang din naman mag-sorry kay Christine kasi nadadamay siya sa mga ano, sa mga pambabash sa akin. Ayun lang. Gusto ko lang naman yung makapagpasaya kahapon kahit nagmumukha akong tanga. Ginagawa ko pa rin yung best ko para makapagbigay ng entertainment sa inyo. Pero yun pala mangyayari. Again po, sorry po sa lahat kung may nagawa man ako mali or hindi man maganda yung ginawa ko. Pero alam ko po sa sarili ko na wala akong intensyong masama. Sana po, stop na po natin lahat ng mga ganyan sa pagpapakalat ng mga fake tsaka uncut version ng mga videos. Yun lang po. Salamat po.